Pelikula ni Ate Guy? Isasali sa International Film Festival? Anong pelikula ito? At saan? Ito po si Kiefer D R ang sa inyo bumabati ng isang magandang araw at patuloy na nagpapasalamat sapagkat tinatangkilik ninyo ang Heart Expression. Kumusta po kayo at panibagong araw na naman po, linggo ang dumating at nawa po'y lahat tayo nasa mabuting kalagayan. Salamat po sa pagtangkilik nyo ng Heart Expression. Si Ate Guy ay talagang kinilalang magaling, pinakamagaling na aktres sa iba't ibang panig ng bansa at talaga namang napatunayan yan at wala nang dapat pang patunayan. Naghakot ng award si Ate Guy. Sabi nga po, kung ang ibang artista, meron silang isang cabinet na awards, tropeyo. Si Ate Guy, meron siyang isang museo, no? Meron siyang isang library na uh, mga tropeyo, mga awards, isang kwarto, no? Totoo na isa, yung iba, cabinet, tuwang-tuwa sila. Pero si Ate Guy, isang museo, no po? Bagamat hindi naman pinagyayabang ni Ate Guy yan at wala namang nagyayabang, pero tuwang-tuwa tayo. Ibig sabihin, walang makakapantay sa narating ni Miss Nora Aunor. Siyempre, best actress ng limang kontinente. At habang si Ate Guy nagkakaedad, no, lalong dumarami pa ang kanyang mga pelikulang pinag-uusapan ng mga kritiko at talagang habang si Ate Guy ay uh, patuloy na uh, tumatanda, no, sabihin na natin, no, talaga naman yung mga pelikula niya ay piling-pili na talagang yung kakaiba, no, yung nababagay sa kanya, no, yung mga pwede niyang gawin bilang isang senior citizen. Yun na nga, iba-iba. Pwedeng maging lola na talaga, pwedeng kung ano-anong istorya na hindi lang basta istorya, kundi makabuluhan. Mas marami pang istoryang babagay kay Ate Guy. At syempre, natutuwa tayo dahil nandyan ang hindi pa napapalabas ang kanyang uh, kontrabida, bagamat nanalo na ito sa ibang bansa, sa Vietnam, kinilala, at gayon din andyan ang Pieta na talagang napakaganda at talagang sinasabing ang pelikulang ito ni Ate Guy ay hahakot ng awards, bagamat hindi na uh, imposible yon. At ang pelikulang Mananambal, napakaganda. Talagang yung palang pong uh, mga pinapakitang picture nagsasalita na. Ngunit, ano kayang pelikula ni Ate Guy ang talagang mangingibabaw sa International Film Festival at saan isasali? Alam niyo po, itong tanong na ito ay nanggaling po sa isang uh, mahal nating vlogger din na Noranian, at natutuwa ako, pinanood ko ang kanyang uh, YouTube channel, no? Nagbabalik ang kanyang uh, YouTube channel, walang iba kung hindi si Miss Tiger Portugal, na talagang natugat, natu, natuwa tayo sa kanya kasi gusto ko yung kanyang uh, pagbablog, gusto ko yung kanyang content, gusto ko yung kanyang organize yung kanyang uh, YouTube channel. At nagbalik siya at isa dito ay uh, kanyang topic yung Pieta. At ang tanong niya, anong gusto daw natin na uh, festival sa International Film Festival? Yan ang tanong niya, na makasali ang Pieta. Of course, natuwa tayo. O nga, no, kung isasali ang Pieta sa International Film Festival, ano kaya ang maganda at saan? Alam niyo po, sabi niya Cannes Festival. Wow! Gusto niya daw po. Ako po ay sang-ayon. Cannes Festival din po. Pero kung saan po, kung makapasok ito sa Oscar Award, no? Siyempre, uh, nawa mangyari at yung, basta po, Hollywood, no? Si Ate Guy hindi imposible sapagkat si Ate Guy ay isang napakalaking bituin, napakahusay. Kaya nawa, abangan natin, may palabas itong Pieta at marami pang, uh, marami pang makapanood nito at talagang maisali sa International Film Festival kahit na po saan. Pero siyempre, maganda ko sa Cannes o Oscar Awards na po. Maraming salamat, uh, Tiger Portugal, sa iyong uh, pagmamahal kay Ate Guy. At sa lahat ng Noranians, maraming maraming salamat. Ito po si Kuya Ferdy R na bumabati sa inyo ng isang magandang araw at pagpalain tayo ng Diyos. At nag-iiwan ng as long as there is love, we will stand and to God be the glory. Maraming salamat at mabuhay.